Ayan po, sa episode na ito, ano po, maglilinis po tayo nitong ating taniman ng ating pong panigang. Oh, talaga pong lampos ang damo. Ay di gagawin po naman natin ay ating tsatsagain at uutay-utayin. Oh, yan. Ito na po yung ating mga sili. Oh, lampos na nga po. Yan. Oh. Ganyan po kasukal. May sili pa rin po diyan. Tayong makikita. Oh. Tayo po naman nakaka-harvest pa rin dito. Hindi ko lang na halos ipakita po sa inyo na tayo humarbest dito. At gawa po ng sa isang banda po ba ay kumbaga masakit din sa mata yung ganyan po ba kaano. Oh, may ipinakita na rin po naman ako. Ay di kumbaga ngayon mas malala yung ano, ay di gagawin natin linis. Oh. Yan, mas masarap po ay yung mas clear, mas malinis. Yan, ito po. Di ito po yung ating umpisa. Basta ganyan siya kaano, tapos ating lilinisan po. Ating tsatsagain nga po yan. Oh, may mga sili pa po dito. Oh. Yan. Isa-isahin po natin. Oh. Oh. Ito pa oh. Ah, dami pang insekto oh. Aba, ay Diyos ko po oh. Hindi laan damo, insekto. Kung bagay gagawan din po naman natin ng paraan yan. Oh. Ito pa oh. Tapos mamaya po, i-harvest natin yung ilan. Oh. Yan. Ito po ang ating pupukusan ngayon, yung pagtabas nito dito. Lagi na lang kitang naaalala, mula nang tayo'y di na magkita. At kung ako na may mawawalay, saan ako tutungo? Bakit hindi natin muling ibalik ang tamis ng pag-ibig? Sayang naman ang ating nakaraan. Yan, nalabas na po ang sili. Oh. Yeah. Dala po ito sa tiyaga.
Yan, nalabas na po yung sili. Ito pa po. Oh. Yan, may mga bunga po. Yung iba po ay, kung mapapansin niyo po yan, lahat yan ay sili. Oh. Ari pa po ang ating tabasin. Oh. May marami, may maunti. Kadugtong na po siya ng maisan. Ari na lang po yung natira. Oh. Yun, may nakuha pa rin po tayo dito mga ilang kamote. Maigi rin. Yan po ang ganap sa ating silihan. No? Mayroon po maraming bunga, mayroon kakaunti. Yeah.
Babawi pa naman po ito, papatabaan lang po natin, no. Ito, oh. Taas na niya. Yan po yung naging ganap sa ating silihan. Atin pong iimisin yung kabila. Tsatsagain po natin. Oh, laki ng ano, oh. Tabi po kayo. Buhay yan. Ba? Ba di naman nagalaw? Ay nahinga, oh. Tulala. Tabi po. Ah. Laki, oh. Iisa naman. Baka ito nataga. Baka po nabalugbugan, oh. Laki. Baka po naabot ng katalon. Dami ng kamote, eh. Ayun po, ara po ay pahinga po muna tayo. Oh. Ito na po yung ating nagawa, oh. Yan, ang nakakatuwa po. Katay mahilig sa pananim, oh. Kahit sa bandang-banda lugar-lugar tayo may mga pabulaklak na garnay. Oh, yan, oh. Ating ano to, oh. Kakalat dyan sa gilid-gilid. Maigrin ho, oh. Kahit kakasama ng kung anong gulay ay, basta bulaklak. Oh. Tapos pupulutin natin itong mga ibang nahulog. Kahit ito dito, mapapansin natin yan. Madami na ulit siya.
Kuhain po natin ito. Sayang. Yan, meron na naman po tayo doon mga natipon. Ilagay natin doon. Pwede pa rin ito sa ating panluto. Tapos kamote. Nakakatuwa ho ang kamote kahit saan banda tayo pagka kamote yung tinanim natin, no? May nahaharbis pa rin. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, ang pinagpapasalamat ko po naman kahit pautay-utay po nating uubrahin na rin. Di kumbaga nababawasan po. Uho. Yeah, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.